So, ayun nga guys. We're here in the airport. Ganon.
Vlogger.
Ito yung mga friend ko. <laughs> Say hi, Arna! Hi, Suzanne!
Ay, dito lang.
Yeah, and then we're gonna go to here. Yes, here.
Mas malamig.
Ganito natin para for the YouTube ang person.
For the person. Ay, for the person. For the vlog person.
So we are here in arrival.
Kabilog, kabilog fam na talaga to.
Kung may ong fam, eh di may bilog fam.
Parang malamig.
Kaya nga, <laughs> dapat nag-jacket tayo. Hindi na tayo nasanay ng laging mala.
Okay.
Doon yung chapati karak, parang masarap yun.
Hindi na ata si Tita.
Where is auntie?
Arrival.
Mashi, mashi, ano na eh. <laughs> Ano yun? Galing Japan?
Bakit naging Japan? Please.
Ba't malamig niya? Sis, ang lamig sis. Yeah, may karak and chapati here.
Welcome to Hamad International Airport.
The number you have dialed.
Is not yet in service. Go straight for the arrivals.
So, anong magiging title ng vlog natin na to?
Sundo. <laughs>
Sundo.
Yeah.
Oh, sige, sige. Sundo na lang. Kala ko sundot.
Tapos may background music. Sinusundo kita.
Kita. <laughs>
Sinusundo.
Hi, Sasan!
Asahan mo.
Welcome to the airport.
Welcome to Qatar. Habibti, come to Qatar.
Diba? Ang lamig din. <laughs> Nangangatog ako.
Yung intestines ko medyo nagbabibrate. Siguro.
Uy, may paibon pa dito ang person.
Hindi na daw?
Where's auntie? Nakaupo na siya? Ha?
Naghihintay pa siguro ng ano. Dapat pala meron tayong ano. Kasi pwede na natin W. Yes, we're extra. Bakit? Ibabalik na naman ba ito? Your ticket to Al Family. Ha?
Parang wala pa naman siya dito sa labas.
Hindi naman pa tatawagan ka naman siguro nun pag nakalabas na siya.
Sa likod na pala natin.
Hindi natin alam.
Lamig kaayo nga ni.
May sisilyo ba? Sarap mag-travel ulit. Can we go again?
Nakaabaya ba si tita? Nakaabaya yata si Auntie B. Di dyan ako yun, oh, natakot ako dyan kasi ano, oo, dyan ako galing.
Dito ka galing? Bakit paano pinapunta
Hindi ko din alam, B.
ka lang doon?
Dahil may baboy yung luggage ko siguro, na-detect. Pero bakit kayo naman?
Sa akin kasi lumakmak eh.
Tapos may sticker
Kasi nga galing ka nga kasi sa ano, Georgia.
sa Georgia.
Eh, hindi ka naman ano, hindi ka naman Georgian.
<laughs> Georgiana lang.
Giordano lang po.
Ah, pati siya, oh, doon siya galing sa custom.
Pag dito custom, oo, dito kasi walang dinedeclare.
Mm. Eh, tapos matatakot ka kasi yung mga Pakistani, be, tinatanggal-tanggal talaga yung mga ano nila.
The ano daw.
Mm.
Ikaw, tinanggal mo o binuksan mo lang?
Hindi na.
<clears throat>
May in-scan lang. Be, baka nandito na si auntie dito banda.
Wala pa. Baka hindi pa lumalabas yung bagahe. Pero ang bilis niya lang, eh.
Wala pa naman siyang text eh. Na nandito na siya eh.
Kaya nga. Lamig kaayo nga ni. Welcome to.
Sa baggage claim daw.
Sakto lang.
Sabihin mo, wag gaya-gaya sa akin. Sa isang baggage counter lang nag-antay.
Naghihintay sa wala.
<laughs> Naghihintay sa wala. Katanga ko nun, be. Aga ko sana nakauwi nun. Dapat bago mag alas 12, nasa bahay na ako.
Okay lang yan. Ngayon ka lang ulit nag-travel eh.
Tapos, akala ko ako lang ang gano'n. Si Kuya Lito din pala, tanga-tanga din. <laughs> Tawag na doon ng tawag si Kuya Bernie sa kanya, asaan na. <laughs> Nakatayo daw siya. Inaantay daw niya yung bag.
Hoy, may ganyan din tayo. Ah, nung pag-uwi natin, sabi natin dito, kasi sabi sa atin parang belt something number ganito.
Good yan, oo. Tapos, pero hindi naman tayo matagal naghintay.
Tapos sabi natin parang iba. Oo, parang ilang minuto lang.
Sakto lang yung hintay natin. Si Ate Trisha kasi ngayon lang yan nag-travel ulit eh. Dalas-dalasan mo daw kasi.
Sige, next year ulit.
Eh, nakalimutan.
Punta tayo sa ano.
Saan?
Uy, grabe. Nilalamig ako. Hindi ko alam kung nilalamig ba ako o tinamad.
Malamig nga. Excited ka ba?
Nilalamig ba ako, tatay lang ako.
Either of the two.
Next year wala tayo bago tayo ulit.
Mm.
Okay. Asan ba CR dito?
Bantog mo pa naman eh, ano.
Asan ba CR dito?
Dun.
Dun. Ah, dito ba?
Yung pantog mo pa naman eh.
Saan ba ang Uberan?
Dito. Dito, diba? Dito.
Sige, yun lang. Lagay mo. Diyan, diyan. So, pag galing ka dito,
Oh. Si Michael.
hello.
Ano,
Pero ang ganda din talaga ng airport na to, no? Pero hindi na siya number 1.
Ano na number 1?
Ay, Asia lang yata yung na ano ko.
Ito po, ito number 1, di ba?
Number 1 pa rin ba yung ano, Qatar Airways?
This guy, number.
The number is where is the number?
Number.
Ayun na, si tita, nakita ko na, nakakulay green.
<laughs>
Galing ko talaga. Minsan talaga kahit di ko kamag-anak eh.
Sinasalubong niya din.
<laughs> Sinasalubong ko din eh. <laughs>
Mag-anak na din.
Kala ko, sabi ko, ay, parang tita ni Susan yun ah.
Ay, wala naman.
Hello po.
Amang
Hi po! Hello po!
yung mga tsokolate ko lang naman.
Ira. Si Ate Tricia.
Oo, alam ko si Ira. <laughs> Tapos binigyan, ang bait nung stewardess na ano, yung Pilipinang naka-assign doon sa may dulo.
Opo. Amazing!
Ang bait niya, may binigay pa siya sa akin.
Oy!
Sabi niya, delayed, ano na rin ako. Uuwi.
Blessing.
Ano daw siya, tapos uuwi din siya sa, oo, sa atin.
Dito po, tapos uuwi na din siya sa atin. No?
Oo.
Mabigat ba yan?
Kamusta po ang flight?
Maganda sana, pero bumpy, masyadong bumpy.
Baka po ma-clouds.
Ay, baka, oh, grabe ang bumpy.
Opo, ma-cloudy.
Pero, grabe ang ano namin, Diyos ko, ang delayed.
Delay niyo po.
Ah. <laughs>
Pag mukha po mukhang pagbalik niyo po, wala na kayong bag na ganyan.
Baka paiwan pa po sa inyo yan.
Wala na, ubusin ako yan ng pamangkin ko eh. Wala yan.
Kaya paghahalataan tayo si Daddy.
Oo.
Susan, ah, kaya pala ang ganda ng mga bag mo, ha? Puro kay auntie pala yan, ha?
Oo.
Harbor.
Dala yan.
CR po daw muna siya.
CR daw po. Kayo po, mag-CR din po muna kayo ta.
Daddy po.
Mga
Iwanan mo na.
Ang dami.
30 minutes po.
Hindi kami magsi-CR.
At saka ang dami naman nilang pagkain. Talagang inalagaan naman nila.
Busog, busog, busog na
Naka-business class po ba kayo? Ba?
Hindi.
busog po ba kayo? Hoy, di kami magsi-CR ka ba, te?
Hindi.
Hindi kami magsi-CR.
First, hindi na ako.
Dito sa kabila, be.
Kasi nag-CR ako bago na tapos may chocolate pa ako dyan sa ano, ano na. Doon sa booster, sabi sa akin, hindi ako magbibigay ng sukli.
Masasakit ang ngipin ni Kuya Lito dito, ah.
Bye, Ira!
Kumuha ka lang ng tsokolate dyan. Oh, naku, nag-unahan yung mga tao mga ano, talaga. Sabi nila ay first time daw na. Pero ano yung gusto ko lang naman. Tapos pagdating ko, alam na na travelers na gano'n, kaya doon ko sa lubong ko doon
La, lamig. It's so cold.
Tao dito ano.
Naku, walang takot ang tao.
Malalakas po loob.
Katakot. Ikaw lang magtakot.
Kayo lang ang matatakot.
Eh, kasi nga puro na Ausländer.
Ikaw na lang matakot.
Mm.
Puro na ibang lahi na hindi na po.
Marami ng dayo. Mm.
Tas mga half-half.
Mga pakainin ng gobyerno. Yun.
Yung mga nagpunta na di na umalis.
Ah,
Yun ang ano namin, mga pakainin ng gobyerno.
nag-ano kay Uncle Tar? Alam niya?
Oo, sus ilang beses.
Tumawag siya?
Ay, mamaya pa yan kasi tulog na yan.
Kaya,
Mamaya na yan mga ano.
Hi, Ira. Where are you?
Hello. Sa Villaggio po ako.
Hi, kamag-anak. Charot. Kamusta po pala yung huling vlog ni Miss Janice?
Okay naman po. Wait lang, ano bang napanood ko ba yun?
Yan, nagigigil ako. Huwag niyo po itong ano, hindi po siya napanood, hindi niya po napanood yung huling vlog.
Kahapon diba? Napanood ko kahapon ba?
Pinanood nga natin yun kahapon.
Kahapon.
Hindi ka nanonood, ah.
Di ba?
See, we are here in Villaggio. Actually, not in Villaggio. We are in Italy.
Italy, Qatar version. Magba-vlog.
Nakikita niyo yan, boss? Eto. Bugi.
Ano po yung Arabic version ng pogi.
<laughs> Boss, eto.
So, pag pogi,
Boss, eto. Bugi. <laughs>
<laughs> doon sana kaso hindi naabot yung ano eh.
Ni Ted.
Ape ni Annabelle.
Aping-ape. Ang ganda, oh. Nagbayad na ba?
Hindi ko alam. Ayan na, magbabayad na.
So, ayun po. Nasa loob po ng Calvin, ano yun, basa dun.
Calvin Klein.
<laughs>
<chuckles> Yung mga mayayaman po nasa loob.
Yung mga opo.
Tapos yung mga
Nandito lang po kami sa labas kasi wala po kaming pambili.
dukha nasa labas po.
So, ayun po, nandun po sila sa loob. I-zoom po natin. Nagbabayad na po sila sa counter.
Opo. Ang mga dukha nag-iintay lang po sa labas.
There you go. Ayun na po sila. What did you buy, guys?
<laughs>
Oh my.
T-shirt.
T-shirt? T-shirt niya, auntie.
Nakakapangiti.
Ha? How much it? Ha? Oh my God.
Manginginig na ako.
Nakakakilig. <laughs>
Nakakanginig nga.